Great day! Mabuhay kaboses! Maingay ang mundo.
Bawat oras may nagsasalita, may nanghihila, may nanghuhusga. Lahat sila may sinasabi kung sino ka dapat. Anong dapat mong isipin, anong dapat mong maramdaman, at anong dapat mong paniwalaan. Pero sa gitna ng lahat ng ingay, sa pagitan ng mga bulong, sigaw at opinyon, may isang boses na halos hindi mo na marinig. Sarili mong tinig, sarili mong isip, sarili mong puso. Doon nagsisimula ang lakas mo.
Diyan nabubuo ang totoo mong pagkatao.
Hindi para tumakas sa mundo, kundi para balikan ang sarili. Self-focus ang tawag dito. Pero madalas, mali ang pagkakaintindi. Akala ng iba, selfish ka kapag inuuna mo ang sarili mo. Pero ang totoo, hindi ito pag-iwas sa iba. Ito ay pag-aalaga sa sarili. Para kapag nagbibigay ka, buo ka, totoo ka, at walang pagkukunwari. Isa itong disiplina, isang sining. Sining ng pagharap sa sarili. Sa katahimikan, sa mga tanong na hindi mo matakasan, sino ka ba talaga? At sino ka pa pwedeng maging? Hindi mo hawak ang mundo, hindi mo kontrolado ang sasabihin ng iba o ang mga pagsubok na paparating. Pero may isang bagay na palagi mong pwedeng panghawakan, ang sarili mong isip. May mga taong naging emperador, may mga naging alipin, pero pareho silang may isang sikreto. Disiplina, katahimikan, pagsusulat, pagmumuni-muni, hindi para iwasan ang sakit, kundi para intindihin ito, hawakan ito, at sa dulo alamin kung paano lalampasan ito. Dito mo matutuklasan na may kapangyarihan ka sa loob mo, na hindi kayang galawin ng kahit sino, na kahit magulo ang mundo, pwede kang manatiling kalmado, tahimik, at malinaw. Hindi ka palaging kailangang sumagot, hindi mo kailangang palaging mag-react. Minsan ang lakas ay nasa pagtahimik, sa pag-pause, sa pag-reflect. Ang damdamin parang alon. Minsan mataas, minsan mababa, pero hindi mo kailangang sabayan palagi. Hindi mo kailangang lunurin ka ng emosyon. Dahil kapag natutunan mong ihiwalay ang emosyon sa katotohanan, makikita mo ang langit sa likod ng ulap. Yan ang superpower mo, hindi yung pagiging maingay, kundi ang kakayahang tumahimik sa gitna ng ingay. Bawat araw may panibagong laban, pero hindi lahat ng laban ay nasa labas. Minsan ang pinakamalaking gera ay nasa loob mo, sa mga tanong mo, sa takot mo, sa desisyong kailangan mong gawin kahit walang pumapalakpak. At kung gusto mong magsimula, hindi mo kailangang hintayin ang bagong taon, hindi mo kailangan ng bagong gamit, bagong environment. Kailangan mo lang bumalik sa sarili mo, araw-araw, kahit limang minuto lang sa umaga, bago pa ang cellphone, bago pa ang mundo, umupo ka, huminga ka, makinig ka. Hindi para tumakas, kundi para matutong maging present. Para maalala mo kung sino ka.
at kung anong mahalaga sa'yo. Bawasan mo ang ingay. Hindi mo kailangan malaman lahat. Hindi mo kailangan makita ang bawat post dahil ang buhay mo hindi dapat nakadepende sa feed ng iba. At piliin mo kung sino ang pwedeng pumasok sa isip mo. Hindi lahat ng malapit karapat-dapat, hindi dahil sa pride, kundi dahil sa respeto sa sarili mong kapayapaan. Ang limang minutong katahimikan mo pwedeng maging dahilan kung bakit mas malinaw ang utak mo buong araw. Kung bakit mas kalmado ka, mas matibay ka. Hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang maging gising sa iniisip mo, sa nararamdaman mo, sa pagkatao mo, sa huli. Ang tunay na tagumpay ay hindi laging may trophy. Minsan, ito ay yung katahimikang hindi nababasag kahit magulo ang paligid. Kaya kung gusto mong matutong manatiling buo sa mundong punong-puno ng ingay, pumili kang huminto, huminga, at bumalik sa sarili mo dahil minsan, ang pinakaimportanteng boses ay hindi yung malakas, kundi yung malinaw. Gusto mo bang matutong pakinggan yon? Tara, sabay tayong maglakbay. Araw-araw, pabalik sa sarili.